Umaga, Teacher Julius. Magandang umaga, mga mag-aral. Narito ang aming presentasyon ng LB1.
Ako po si Rochelle Gamboa. I'm 19 years old.
Ako po si Kenny Molina bilang tricycle driver.
Ako po si Mark Angelo Agustin bilang tricycle driver.
Ako po si Marvin Corpus bilang tricycle driver.
Ako po si Andrea Laika Luis, gumaganap bilang Ako po si Jessa May Bangsoy, gumaganap bilang isang palengkera.
Ako po si Samuel Espeto, gumaganap bilang palengkero. Wala.
Lights. Camera.
Action!
Action!
Ay nako, nakakapagod din
Saan po kayo, ma'am?
Ma'am, dito na po kayo, maganda at maliwalas dito. Tara na po kayo dito, ma'am.
Ay, ako sa jeep niyo. Pakadumi. Yeah.
Ay ma'am, bili na po kayo ng mga sariwang gulay.
Bili na kayo dito.
Oh, grabe naman kayo sa paninda namin. Mas mabaho pa kayo sa paninda ko.
Hopya, mani, popcorn, nilagang Sindores.
May karne sa bahay.
Dito, ma'am, punta niyo, ma'am. Ano, ma'am, malinis ang karne na yan, ma'am. Tilapia lang, ano, sariwa ko, ma'am.
Ma'am, bili na kayo ng gulay, walang uod. Di tulad dito.
Ma'am, ano yan, ma'am? Sira na yung okra yan. Dito, ma'am, yung tilapia, mataba to, ma'am. Dito lang, sir. Ayun lang, sir.